Murang ulam to. Pinagbutuhan ng manok ang ulam natin ngayon eh. Okay, malaking kawali gagamitin natin ha. Init po muna tayo ng konting oil. Tsaka natin ilalagay itong ating mga pinagbutuhan. Na natin ng konting asin. Katitik na paminta. At yan ay lulutuin natin hanggang sa matusta. O ganire, eto mapulang-mapula na, tostadong-tostado na oh. Papatayin ko na po ang apoy ha. Sayan. Konting cooking oil ulit. Sama na po natin itong ating luya at saka yung konting carrots. Sibuyas, konti lang. Katitik na bawang. Hindi, damihan nyo bawang. Yun lang ang lasa niyan eh. Sige po, sangkutsahin natin yan. O ngayon, mapula-pula na itong ating mga bawang, sibuyas at luya. Isama na po natin itong ating tinustang manok. O sabawan na po natin. Ito ay 4 na tasa ng tubig. Kung meron kayong Knorr, lagyan nyo. Isang kutsarang Knorr. Paminta. Takpan po natin at hayaan natin ma-develop yung lasa. O tignan nyo, makalipas ang 5 minuto, naku po, pag naaamoy nyo to, ang bango-bango. Talagang gusto nyo ng dakmain at higupin yung sabaw. Kasi nga malasa na eh, naiprito na yung buto-buto na may konting laman eh. Sasalain ko muna ha. At ang kailangan lang naman natin eh, yung malasang sabaw. Eh kung hanggang dinner lang po ang ating budget. Pag wala po kayong budget, ganire gawin nyo. O, sama na po natin itong dalawang klase ng tokwa. Isang pinirito, isang pinasingawan. Lalaki ng tipak, di po ba? Eh yan lang ang taging magiging laman itong iluluto nating ulam eh. Patisan ko na. 2 kutsarang patis at maraming sabaw eh. Gusto nyo bang oyster sauce kung meron kayo? Lagyan natin, 2 kutsara din. Huwag nyo nang dutdutin masyado at yung pinasingawang tokwa po eh magkakalerot-lerot. Takpan po natin sandali. Ito naman, tangkay ng pechay. Ginamit ko na kasi yung dahon eh. Hindi natin itatapon yan. At yan ay mapapakinabangan. Hiwain lang natin ha. O, mga isang minuto, hindi pa masyadong kumukulo. Pakikialaman ko muna ha. At baka malimutan ko itong tangkay ng pechay. Matigas din po itong pechay eh. Konting pamintang durog. Huwag po kayong aalis. Meron pa pong isang ulam. Nakadugtong ito galing dun sa pinagbutuhan ng manok. Masarap. Hirap. Okay na okay na rin po. Tumigil na po tayo dito. Malasa naman po yung sabaw natin at may buto-buto. Tapos eh, nilahok na natin ang gulay. Ngayon, kung kayo po ay meron pang pang-arya at pwede pa nating lahokan ng ibang rekado at kayang-kaya ng budget, ito po ang lalagay natin. Ilang piraso ng kikiam. Tapos ito rin, para dalawang uri ng kikiam ang pagsasamahin natin. Ihiwain ko lang sa gitna ha. O ito naman, yung pampansit. Hiwain lang natin, 3 piraso po ito. O ngayon, pag kumukulo na. Naku po, naamoy ko na. Pagkasarap-sarap ni Re, oh. Hindi pa tayo tapos dyan, ha. Ako po may natirang konti, oh, na mike sa aking freezer. Durug-durug na nga, ilagay na po natin. Masasayang eh kung hindi natin gagamitin. O di may mike. Natin ng konting gatas para creamy yung dating. Konti lang, siguro yung mga kalahating tasa. Meron ba kayong dahon ng malunggay? Ganun din po ang sibuyas na mura. Isang halo pa. Tikman nyo na. Kung ayos pa sa inyo eh, patayin nyo na po yung kalan.
O, dalawang klase yan ha. Kapag ka medyo kapos ang budget eh, yung nauna. Yung pangalawa naman eh, kung pwede nating lahukan ng iba't meron tayong panggastos eh, itodo po natin. Kahit pa wardi-wardi eh, basta ang mahalaga eh, mainit, maraming sabaw at malasa. Ayos? Hanggang sa susunod po muli. Si Ron Bilaro.